Nagwala nga si Aling Susan matapos ngang malaman na sinugod nga ang kanyang anak na ito nga si Betsy. Galit na galit siya dito kay Jenna. Hindi daw umano tumitigil sa kanyang ginagawa at mahilig umanong mangaway at manugo. Hindi naman ito matanggap nitong si Gerald sapagkat kilala niya ang kanyang asawa na puno lang ito sa pinagagawa ng kanyang anak na si Betsy, kaya napasugod ang kanyang asawa dahil nais nitong tumigil sa pang-inis at panggugulo sa kanya. Ngunit mas lumabas pa nga na masama itong si Jenna. Subalit, natigil ang kanilang pagbabangayan dahil may nagawang kabutihan itong si Betsy. Kaya naman na magbabago ang loob nga nitong si Jenna at nagsisisi siya sa ginawa niya kung saan padalos-dalos siya at pinairal ang kanyang galit. Kung hindi sinagip ang kanyang baby na si Mindy, maaring natuluyan na nga ito. Hindi rin niya sukat akalain na gagawin ni Betsy ang bagay na iyon. Alam kasi niya ganun kalaki ang galit ni Betsy. Samantala, nagpapasalamat naman itong si Robert sa kanyang asawang si Betsy dahil sa ginawa niya ang bagay na iyon. Hindi umano siya ganun kasama para pabayaan ang kanilang apo. Nararapat lang na ginawa niya ang tama dahil alam din naman niya na mahalaga sa kanya itong si Robert at ganun din si Robert, mahalaga sa kanya ang kanyang apo. Konsensya ng husto itong si Gina sa kanyang ginawa kay Betsy. Lalo pa't naramdaman niya na may kabutihan pa rin pala sa loob nga nitong si Betsy dahil sa pagligtas ng kanyang anak na si Mindy. Dahil doon, pupuntahan nga niya itong si Betsy para kausapin at humingi ng tawad sa kanyang nagawa. Nagpapasalamat na rin siya dito kay Betsy sa ginawa niya na pagsaklolo sa kanyang anak. Hindi raw niya inakala na ganun ang itong si Betsy, may kabutihan pa rin pala na natitira sa kanyang puso dahil nagawa niyang iligtas. At syempre, gagamitin nga ni Betsy ang pagkakataon para magkaayos na nga silang dalawa. Hindi umano siya ganun kasama kagaya ng iniisip nga umano nitong si Jenna. May kabutihan pa rin sa kanyang puso. At mula nga noon ay nagkabati na nga sila at nagkaayos. Ngunit sa kabila noon, hindi pa rin mapanatag itong si Gerald. Batid pa rin niya kung anong klaseng babae itong si Betsy. Maaring may iba siyang intensyon kaya ginawa niya ang bagay na iyon. Lalong-lalo na at nakailan lang, medyo hindi okay sa kanya ang kanyang amang si Robert. Hatid ni Gerald na bumabawi lamang si Betsy sa maraming sunod-sunod na kasalanan na pinagagawa niya sa pamilya nga nitong si Jenna. Kaya naman para mawala ang galit nga ni Robert ay gumawa siya ng kakaiba naman para malihis ang landas ng galit nga nitong si Robert sa kanya. At mukhang effective naman dahil natuwa sa kanya ang kanyang asawa, hindi lang yon. Maging itong si Jenna ay talagang nautunan niya at napaikot niya sa kanyang mga kamay. Samantala, ginamit naman ni Betsy ang pagkakataon gayong hindi na siya off-limits sa mag-asawa.
Magkasabay na silang kumain at hindi na nagagalit sa kanya itong si Jenna. Ginamit niya ang pagkakataon para makausap at makalapitan nga itong si Gerald. Dahil ang totoo, may pag-ibig pa rin itong si Betsy at hindi pa rin nakamove on pagdating kay Gerald. Plano kasi niyang akitin ang asawa nga nitong si Jenna.